Ah, magandang tanghali po. Ayan sila madam mo. <laughs> Hi ma'am. So, shout out ma'am. Taga Mindanao ma'am. Uh, channel ko ma'am. Yung channel ko. Joey Washington po. Ayan, Joey Washington.
Shout out sa taga Bagong Bayan, Sultan Kudarat.
Ah, <laughs> so nagkadarat yan sila madam. Dumayo dito kay uh, Idol. Malayo. <laughs> Taga Mindanao pa ma'am. <laughs> Wala si Idol Diwata eh. Wala, ayan sila madam. Oh, dito pa na nanghalian yan. Ha? Pasay, galing Mindanao guys.
Tayo namin si Diwata.
So, <laughs> dinayo na ni Diwata.
Eh, wala eh.
Wala na ma'am, nasa Laguna. Meron siyang ano doon, inatin. Ya, isang katutak na soft drinks na naman. No? Ayan guys, yung ating uh, mga kasamang kumukuha ng uh, soft drinks. Dito, oh, ayan, hanggang dito guys. Natin ito, isang kaldero na naman. Isang katutak na naman. Ayan. Ayan, isang katutak na namang ano, ah, tadtarin. Grabe, oh, isang kaldero na naman. Ayan guys, yung mga pila. Ayan ang pila guys, ang haba na ng pila natin, no. Ayan, ang haba ng uh, pila. So, ayan, parami ng parami na naman po ang tao. Sug, sugsug tayo dito ng konti guys. Check natin yung mga nakapila dito. Ayan yung nakapila. Mula rito sa counter. Ayan yung pila. So ayan, hanggang doon sa dulo. Ayun na po yung pila. Ang last na pila guys. Andoon na oh. Ayan oh. Andoon na yan. Puntahan natin guys ha. Puntahan natin yung uh, huling pila. Ito yung huling pila guys. Ayan. Oh, ayan yung huling pila. Papunta dito. Ayan. Ayan, hanggang doon sa dulo. Ayan yung huling pila. Hanggang dito. So ikot tayo dito <laughs> guys para makita nyo yung uh, pila. Ayan. Ayan yung pila oh. Hanggang doon. So, ayan na yung pila. Hanggang dito sa may dulo. Mausok dito banda guys. Ayan, oh, mausok. Ayan yung huling pila. So ayan ang haba hanggang dito. Ayan.
Oh, ayan, ganyan karami yung uh, tao ngayon guys dito. No, parami ng parami, mausok kasi nga may nag-iihaw. Ayun yung nag-iihaw, oh, ayan oh. Ayan, may nag-iihaw diyan kaya medyo mausok. So ayan yung haba nung uh, ayan na yung pila, ayan, hanggang dito. So ayan, ayan yung uh, pila, last hanggang doon sa ayan, papunta sa may cashier. Oh, ayan yung uh, pila. Ganon kahaba yung pila. Hanggang dito, ayan. Oh, ayan. Oh, ayan yung pila hanggang doon sa cashier, hanggang doon sa may dulo. Yun yung last. Yung pila naman na last na buntot hanggang dito sa may uh, ano, malapit sa may ano ni Diwata. Mini market ni Idol uh, Diwata guys. Ayan yung pila. So sa tansya ko, mga one hundred plus pa yung uh, nakapila guys. Na hi ma'am, magandang tanghali po. Ayan sila madam mo. <laughs> Hi ma'am. So shout out ma'am.
Shout out sa taga Mindanao.
Galing Mindanao ma'am. Uh, channel ko ma'am. Yung channel ko, Joey Washington po. Ayan, Joey Washington.
Shout out sa taga Bagong Bayan, Sultan Kudarat.
Ah, <laughs> so nagkadarat yan sila madam. Dumayo dito kay uh, ay Malayo.
Oh, dumayo.
<laughs> Taga Mindanao pa ma'am. <laughs> Wala si Idol Diwata eh.
Ah,
Wala, ayan sila madam. Oh, dito pa na nanghalian yan. Ha? Pasay, galing Mindanao guys.
Tayo namin si Diwata.
So, <laughs> dinayo na ni Diwata.
eh wala eh.
Wala na ma'am, nasa Laguna. Meron siyang ano doon, inatinan na program. <laughs> Iniikot nila yung Diwata. <laughs> So, ayun. Magandang hapon po. Salamat ma'am, salamat. Ayan. So, ayan guys, hanggang doon sa may uh, dulo. Ayan. Yung pila. Ayan, mga one hundred plus na yan guys, yung pila na ano, na hanggang dito sa may cashier. Yan yung last. Ito yung last. So, ayan, dito sa may cashier. So, mamili kayo dito kung ano yung uh, gusto nyo na na ano na ayan. Gusto nyo uh, mamili kung ano yung gusto nyo. May ano kasi, tatlong putahe, ay apat na putahe yung nandito guys eh. May chicken, tapos may bulalo, may uh, langgunisa, may uh, inihaw na chicken, tapos merong uh, ang tawag nito, barbecue. Ayan, bali lima pala na ano. So tingnan niyo yung ano, yung chicken ni Diwata guys. Malaki na, may dag may additional pa. Ayan oh, may additional pa na chicken. So sinong hindi matutuwa niyan guys? So ang lalaki na ng chicken, may additional pa. Ayan oh, meron pang uh, dagdag. Ayan. Oh, ayan sila, pinakyaw na ni Kuya yung uh, ano, yung uh, chicken. Hello sir, magandang hapon. <laughs> <laughs> So tingnan niyo yung chicken ni Diwata guys kung gaano kalalaki. Ah, di ba? So ayan yung pila hanggang doon sa may dulo. Hello po. So ayan. So mahaba na yung uh, pila. So ayan oh. Ang lalaki na ng chicken ni Diwata, meron pang additional. Oh, ayan guys. Oh, sir, thank you sir, thank you. <laughs> Ayan po. <laughs> So may additional pa, di ba? <laughs> Ah, ayan guys, no, hanggang doon sa may dulo, no. Ayan, yung napantay-pantay na yung guys dun sa may dulo. Ang pila yung naka, ayan, nakaikot na yan hanggang dito. Ayan, hanggang doon sa may lutuan ni Diwata. Yung nakasando na yun guys, yun yung last na pila. So kung bibilangin mo, mga one hundred plus pa rin yung uh, nakapila guys. So hanggang dito. Hello po. Ayan, dito. So ayan. So ayan, may inihaw na chicken kasi. Tapos may pritong chicken, tapos may bulalo, may barbecue. Ayan. Oh, one hundred. So ayan guys. So dito nagkakaroon ng ano eh, konting uh, clogging. So dalawa kasi, yung isang yung chicken kasi iba yung uh, platform. Ayan. Iba yung platform din sa Pares Overload. Uh, ayan guys, yung ano, kaya nagkakaroon ng medyo bumabagal pagdating dito sa may uh, ba ano sa may uh, ang tawag nito, sa kanyang cashier, no, nagkakaroon ng konting ano diyan, uh, lock, no, kasi nga yung iba na isa lang dapat yung pipila. So ang buong pamilya yung gustong pumila kasi para makita daw nila yung uh, chicken ni Idol Diwata kung gaano kalalaki. Ayan, di ba? Kanya-kanya sila, kanya-kanya. So ayan yung chicken ni Diwata guys. So may additional pa yan ha. Ang laki na, meron pang additional na parang kalahati nung uh, hita. <coughs> Oh, ayan guys. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat yan, ha, sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa aking uh, YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyo. At uh, sana lumaki na yung ating uh, additional din na sweldo, no, sa ating uh, YouTube. No, at uh, maraming maraming salamat po. Only rice, may chicken na. So ayan guys, hanggang doon na yung sa dulo. Papunta na papunta papunta po doon. So ayan, merong uh, nagpapalinis, may mga bagong dating. So ayan, sana wag munang umulan, no? At uh, medyo makulimlim guys yung ating uh, panahon. So sana uh, wag umulan. Ayan si nanay oh. Oh, ayan na yung mga tapos na. Hanap na lang sila ng pwesto kung saan sila available na Tatayo para kumain. So ayan, no. Ang sarap po kasi ng inihaw na diwata guys. Ay, ay, inihaw na diwata. Inihaw na ano, <laughs> inihaw na chicken ni Diwata. <laughs> Inihaw si Diwata eh, no? Ang sarap po kasi ng inihaw na chicken ni Diwata guys. No? Ay, ihaw si Diwata. Ang dami niyang iihaw si Idol Diwata pa. So ganun kasi kasarap yung uh, inihaw ni Idol Diwata na chicken. So, hindi natin alam kung ano yung uh, recipe o ingredient na nilalagay ni Idol Diwata. Baka merong uh, hocus pocus, no, na pag uh, prepare ng uh, chicken ni Idol Diwata guys. Ayan, kaya sobrang uh, sarap. So ayan. So maraming salamat. Ayun, mga tapos na. Ano ba yan? Basketball player ba yan? Ang tangkad naman yan guys. Ayan, oh. Punta rin dito kay Idol Diwata. Ayan, laking mama nun. Ah. Ito pa isa oh. Nakasombrero. Ayan, kasi taas lang kami niyan. So ayan, may mga parating pa rin guys ng mga kababayan natin. So ayan yung pila. Ayan yung pila. Ayan. Ito na yung pila guys. Dito na. Medyo nagkakaroon nga dito ng konting uh, pagbagal kasi nga ayan, susuklian. Tapos iabot yung uh, ayan, lakad na para tuloy-tuloy. Ayan, ayan. Ayan, chicken. Tapos may soft drinks only rice. Ah, dalawa. Ah, ayan guys. So yan, maraming salamat sa inyo guys. Thank you, thank you very much po sa inyo dyan.